Magandang sinabi ho dito ni ano, magandang revelasyon ni Roque. Alam nyo, may punto siya dito eh. Pakinggan nyo ha. Gusto ko lang i-react kasi totoo eh. Merong ano, may matinding balak.
Na, habang ako'y nasa China, ang ating presidente ay nasa Germany at Czech Republic. Abay, ako'y nabahala dun sa isang binitawang niyang salita. Of course, mainit ang mga salita niya laban sa China, doon pa lang sa Australia, no? Pero dito sa Germany, abay, sa kauna-unang panahon, sinabi niya, ang China daw ay nag-a-annex ng teritoryo sa Pilipinas. Aba, ako'y nawindang dyan, no? Dahil alam naman natin na bagat nagkakaroon ng agawan ng isla, eh doon po yan sa West Philippine Sea, no? Na napakalayo naman.
In-announce daw ni Pangulong Marcos na may nag-a-annex. Okay? Hindi ho yun yung anik-anik ha, iba ho yun. Annex. Okay? Ano ibig sabihin ng annex? Kasi first time daw, sabi ni Roque, gamitin yung salitang annex. Annex. Okay? Hindi annex pala. Annex. Ito ho yun. What does it mean if country is annexed? Under international law. Ibig sabihin, this is a term. Salitang ginagamit sa international law. When one country forcibly asserts control and sovereignty over another country's territory. Yun po ibig sabihin ng annex. In other words, inoccupy. This usually follows military occupation. Annexation is unilateral. Territorial control is declared by the occupying power. The party gets no say. Kasi normal naman na sabihin ng isang presidente na hindi tayo papayag na papahintulutan natin ng China na ganito, ganito, ganyan. Okay yon, walang problema. We support that. Pero when you use a term that has been used in international law, na salitang annexation, ibig sabihin you are implying something. You are declaring something. Di ba? Eh ano po yun? Ito nga po yung napapaloob sa ating konstitusyon. Article 7 ng ating konstitusyon, Section 18. Basahin ko ha. The President shall be the Commander-in-Chief of all armed forces of the Philippines whenever it becomes necessary. He may call out such armed forces to prevent or to suppress lawless violence, invasion, or rebellion. Sa madaling salita, when there is invasion o meron tinatawag na annexation, ay he can declare martial law.
Yan po ang ibig sabihin yan. Kaya nga sinasabi dito ni Attorney Roque, for the first time, bakit ginamit ang salitang annexation, no, ni PBBM? I think there is a problem. There is something cooking. Kasi pag sinabi mong annexation, there is an invasion. In-invade na. Eh, ang problema, pakinggan natin si Roque, ah, ang ganda ng paliwanag niya dito.
Sa mainland. Pero ako'y nabahala kasi alam niyo po sa saligang batas at dahil nga dun sa mapait na karanasan natin kay Marcos Sr., ang martial law ay po pwede lang ideklara kung merong panlulusob ng isang dayuhang bansa at yung paghimaksikan dito ng mga Pilipino laban sa gobyerno, no? Eh kapag sinabi mong annexation, abay parang sinasabi mo na na nagkakaroon ng panlulusob ang bansa sa Pilipinas, ang China sa Pilipinas. So ngayon ang tanong ko, ano ba ito? Ang susunod na ba ay martial law? Dahil sino naman magkakaila na kapag sinabi ng presidente na ina-annex na ng China ang mga teritoryo ng Pilipinas ay meron panlulusob. Pero alam niyo, nakakatawa rito, matagal nang inaangkin ng China yan. Nasa mapa nila yung mga inaangkin nila mga karagatan at saka mga isla. Pero bakit ngayon lang sinabi ni Presidente na nag-annex na sila ng teritoryo kung hindi siya nag-iisip ng isang legal na basihan para sa pagdedeklara ng martial law?
Nagigets ninyo? Matagal na daw po yan. Matagal na daw po yung inaangkin ng China, which is totoo naman. Pero never ginagamit ang salitang annexation. Kasi nga, it will imply something, which is invasion, palulusob ng isang bansa sa isang bansa. And that legally entitled na ang presidente na mag-declare ng martial law.
Well, alam mo kasi mga partners, importante ito mga darating na araw. Pinipilit nila ang charter change na alam naman natin ay isang paraan para manatili at maluklok pa sa kapangyarihan silang lahat nang wala ng mandato sa taong bayan. Eh, di ba sa ating kasaysayan, ganyan din ang ginawa ng Marcos Sr. Dahil alam niyang may talo na siya, ang ginawa niya, nagdeklara ng martial law, isinarado ang Senado kung saan naroroon ang kanyang mga katunggali at ang resulta, 20 taon nanungkulan bilang presidente ang Marcos Sr.